Treseng individual na nai-record na lugadan sa pagtagilid nin sarong pampasaherong jeepney kasuodmang alauna y medya nin hapon sa Barangay Bunot, Legazpi City. Kabali sa mga lugadan ng pitong bulan na umboy, asin ang driver kan jeep na si Haji Nolasco, kuwarenta y dos anyos, kan Barangay Bonga, Bacacay, Albay. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagtaram kan Legazpi City Police Station. Hale sa syudad nin Tabaco, pigbabaybay kan jeep ang direksyon pasiring sa sentro kan syudad nin Legazpi. Alagad nawaran nin preno pag-abot sa lugar kan insidente, partikular sa pababang porsyon kan Yawa Bridge na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Pagsakat sa may bridge, namati niya pang may preno. Kaya lang yung pababa na siya, namati niya na dai na nagkakagat yung preno niya. So ang ginibo niya pababa, kinabig, supposed to be madiretso siya. Kaya lang kinabig niya ganyan pasiring sa bugtong ah, area. Ang di- so pag-abot naman, kinabig niya, pagkabig niya, tuminama sa gutter. Iyo ito nangyari na nagtagilid so jeep. So on the part kan ano, mga pasahero, ano lang, mga minor injury lang, so sinapar nila duman.
Tulos man ipigdarara ang mga biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center na hasta ngunyan ang pigbuburulong pa kung sain inako naman kan jeepney driver asin kan operator ang gastuson sa ospital kan mga pasahero.
Sa mga driver na arog gani, siguro dapat condition yung satuyang driver, lalo na ang gi- dinadara ta itong mga pampasadang mga behikulo. Dahil expected ta, pag pampasada ka, ano yan, dakul kitang uh, pasaherong dadarahon. So siguro, aside ka nasa kondisyon yung driver, yung satuyang sasakyan dapat nasa kondisyon man. Check gabos na mga possible na magiging mechanical error ang mangyayari. Number one na yung brakes na inapod, yung gulong, ah, yung preno, siyempre of course sinasabi ta, and the other parts kaya sa mga signal lights kan uh, satuyang bihikulo. So dapat naka-double check yan. Bako lang siguro kang ah, operator, of course yung driver mismo, kasi siya ang magda-drive. Ah, kompleto ka, O R C R, and of course yung sa imong driver license.
Nasa kustodiya ng ngunyan kan Police Community Precinct five o P C P five an embuweltong jeep magin ang lisensya kan driver para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.